Ayun, umiyak na.
Ayan, umiyak na. Ay, salamat, Ama. Hmm. Kiki, andyan na ang baby ni Kiu. Ama naman. Alisin mo yung planggana ibaba. Kinukumutan niya.
May tulog ng tulog. Nadidi ang pinakamaliit. Ayan ang mga didi na yan. Ang cute ng mga pango. Tulog na ikaw, Q. Ang bibi Q Q ni... Ang bibi ni Kiki. Mga pango yan. Ayan, tulog-tulog sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, lima. Tulog ka na, Q. Tulog na ang Q Q namin. Nadidi ang dalawa, ang tatlo pala. Ayan, nadidi ang tatlo. Padidiin ko sila. Kasi ito tulog ng tulog, oh. Nakaunan sa nanay niya. Q! Oh, matulog. Sige, Q, matulog ka. Andito si mama mo. Nandito lang si Mami Q. Ayun, nakaunan sa paa ni mami niya. Ayan. Mga maliliit na bunganga ng mga pango na yan. Ang mga pango. Ang isa nakabitiw. Nandito ka, ho. Nakabitiw sa didi niya. Ayan. Ayan na. Ayan. Sige, sige. Ayan na. Ayan na, mga bibi na yan. Hmm, ito, itong isa. Ayan, nakaunan doon ng isa. Ito naman, nakaunan sa kamay ni mami niya. Aba naman. Ang kulit-kulit naman ng mga bibi na to. Ayan ang papango.